Sa mapagpalang umaga mga kabighan, ako Lunes po ngayon, unang Lunes ng Nobyembre at medyo maulan dahil uh, yung bagyo nga uh, si Tino ba? Oo. Anyways, lagi-lagi pong mag-iingat uh, at mas mainam magdala na rin din po kayo mang, ng mga payong ano ho kung kayo po'y lalabas. Alright, so mga kabig, mga katoto, Uh, nagiging mainit ang issue ngayon patungkol doon sa Magna Carta for Barangay Officials, ano ho, dahil uh, uh, medyo malaking kaalwan, no, sa ating mga barangay officials kung sakaling ito man po ay maaprubahan. Pero kahit naman po maaprubahan na ang, ang Magna Carta for Barangay Officials, ay hindi naman po kaagad-agad yan, no, na maitat, maipatutupad. Gagawa pa yan ng uh, I R R, Internal Rules and Regulations, ano ho, bago talaga maisakatuparan. But anyways, ang nagiging issue ngayon dito sa Magna Carta for Barangay Officials uh, ay uh, uh, dahil tinatalakay nga po dito ang pagtaas ng uh, mga sahod, no, yung estado ng mga barangay officials from voluntary, no, na maging isang regular na naglilingkod, no, ng gobyerno. Dahil kung tutuusin, itama naman po talaga na gawin mong regular ang uh, paglilingkod, no, ng mga barangay officials dahil twenty-four oras po ang trabaho ng mga yan sa komunidad. Dahil anumang oras, eh pwede kang tawagin kahit hating gabi, mga kabig. So marapat lang na talagang bigyan ng priority, bigyan ng focus, bigyan ng atensyon ang ating mga barangay officials. Kaya po, itong Magna Carta for Barangay Officials na isinusulong ni, uh, ni House Speaker uh, Bojie Dy, no? Uh, kasama ang kanyang anak ba niya ito, no, na si D, yung liga ng uh, mga ng presidente, no, ng buong Pilipinas, uh, ay talagang uh, masidhi ang pagnanasa na mai, uh, ma- maaproba po ito, ano ho, na maging uh, maging isang batas na nang sa ganon yung ating mga barangay officials eh hindi naman po kaawa-awa tingnan dahil uh, uh, ang sahod po, ang honoraria, actually hindi ta, hindi sa, sahod ang tawag doon, kundi honoraria ng mga barangay officials ay nagbabase po sa kung magkano ang I R A, no, uh, na, na mayroon ang isang komunidad. So kung ito'y maliit lang, no, knowing na may mga maliliit na mga barangay sa, sa Maynila lang, isang kalsada lang ganyan. So ibig sabihin, magkano lang ang magiging I R A nila, magkano lamang ang kanilang makukuhang uh, uh, tawag nito, budget o pondo kung ganun lang kaliit ang kanilang, uh, ang kanilang uh, komunidad at wala pang mga nakatayong mga establishmento, no, para sa negosyo. Talagang kakarampot lamang, mga kabig, mga katoto, ang kanilang magiging honoraria. Ano po? So marapat na bigyan ng atensyon, ng pangunahing atensyon ang uh, Magna Carta for Barangay Officials na ito po ay maisa batas, no, maisa katuparan, nang sa ganon ay uh, patuloy na magsikhay, patuloy na magsumikap ang mga barangay officials na tugunan ang pangangailangan ng isang komunidad, no, sa na kanilang nasasakupan. Eh uh, ang kagandahan po dito, kung ito'y maisasa, maisasakatuparan, maisasabatas, ang magiging sahod ng isang uh, punong barangay ay katumbas ng sahod ng isang uh, ng isang uh, konsihal, no, ng isang konsihal sa kanilang uh, lugar, no. So kung yan, kung uh, konsihal man siya ng isang munisipalidad, kung magkano ang sahod ng konsihal sa isang munisipalidad, yun po yung tatanggapin ng isang punong barangay. At mapalad kung ikaw ay uh, kapitan, no, barangay chairman ng isang uh, komunidad na sakop ng isang syudad at mayaman ang syudad, eh siguradong malaki ang magiging honoraria, no ho, ng isang barangay official, ng isang barangay chairman. So yun po yung magiging kagandahan. At pangalawa, eh magiging regular ang kanilang estado. At uh, uh, may mga, dahil regular nga sila, may mga insurance, may mga benefits ika nga na matatanggap. Pero siyempre, pagdidibatihan yan, paano kung regular sila? Eh, ang kanilang termino ay apat na taon lang base sa Republic Act one two two three two. Eh, siyempre, hanggang doon lang yun. Dahil yun naman talaga ang, ang, uh, ang batas na hanggang four years lang sa ngayon base sa Republic Act one two two three two. Regular ka, uh, in a sense na ikaw yung, uh, ikaw yung uh, punong barangay ngayon dyan, no, pero four, four years ka lang, hindi kayong continuous na regular ka na, hindi. Uh, regular ka lang in the sense na meron ka rin ding mga benefits in case na na ikay magpaalam sa mundo, may mga benepisyo kang matatanggap. Ano ho? May uh, ganun ho ang uh, ganun ho ang uh, nakikita ko, ang nababasa ko. Hindi ko pa po totally nababasa yung buong uh, uh, buong batas, no, tungkol sa Magna Carta for Barangay Officials. Pero yun na nga, uh, kung ikay uh, regular, ganun po ang aking nakikita na magiging sitwasyon. So uh, syempre, yun nga, kung apat na taon ka lang, ah, hanggang apat na taon ka lang. Tapos yung apat na taon na yan, kung ano mga benefits ang pwede mo makuha, ay makukuha mo. So yun po yung kagandahan. Ngayon, may nagtatanong, ipapano naman yung, uh, paano naman yung mga kagawad?
Ang aking pagkakaintindi, ang aking pagkakabasa, no, nung nakaraan, nakuha ko na uh, detalye tungkol dyan, ang magiging sahod naman ng mga barangay uh, kagawad, eighty percent doon sa kung magkano ang sinasahod, no, ng isang uh, ng isang uh, konsihal, eighty percent. 'Di ba? So malaki, no, malaki. Again, magdidepende kung gaano kalaki ang uh, sahod na tinatanggap ng isang konsihal ng isang syudad o ng isang munisipalidad. 'Di ba? eighty percent. Kung ikaw naman po ay secretary at treasurer, ang pagkakaintindi ko is seventy-five percent, no? seventy-five percent ang kanilang sasahurin doon sa kung magkano yung tatanggapin o sahod ng isang konsihal sa isang syudad o ng isang munisipalidad. So malaki, ano ho. Ngayon, ang tinatanong ngayon, paano yung ibang mga manggagawa ng community? Yun ngayon yung uh, yun ngayon yung medyo uh, umaalingas, may mga alingas-ngas tungkol dyan na bakit hindi nga naman kasama ang uh, lupon, no, doon sa pagtaas ng mga uh, ng ating mga barangay officials ng kanilang mga sahod particularly. Di ba? Hindi lang lupon siyempre, dahil maraming mga manggagawa, lalo na ngayon, ha? Lalo na ngayon sa panahon ngayon, hindi kagaya ng mga nakaraan na okay lang. Eh ngayon, lahat kumikilos, ang daming B B Is, B B R R M C, ang B P O C, ang B A D A C, B S W M C, siyempre ang lupon nga, di ba? So, ang dami ang health, no ho? Ang B N S. So, lahat po yan ay uh, mga kawani, mga manggagawa ng barangay na nagbibigay ng oras, ng panahon. Eh, lalo na po dito sa aming barangay, mga kabig. Ha? Araw-araw nandito po yung mga yan. Pero kakarampot lang ang tinatanggap sa loob ng isang buwan. So, siguro, marapat din na bigyan, pagtuunan din ng pansin ng ating mga mambabatas kung ano ba ang magiging estado nitong ating mga lupong tagapamayapa at iba pang mga uh, B B Is, no ho, o barangay uh, based institution, no, na tinatawag. So harinawa ay ito'y mabigyan ng uh, pansin, ito ay maisama kung kinakailangang isama sa Magna Carta for Barangay Officials. Uh, Alright, so mga kabig, kung meron po kayo mga katanungan, ha, maaari po ba humingi na mag-like, mag-share, mag-comment po kayo syempre para lalo po natin mapag-usapan, ano ho. At higit sa lahat, ay mag-subscribe at mag-follow, ano ho, dito sa Ikaw at Barangay, kasama si Barangay Sec Emog, nagpapasalamat sa inyo. Maupay nga aga, padayon la kita.